Kamusta ka, kaibigan? So, nakikita niyo po ngayon, ano? Ako ay nakaputi pa rin. Oo nga. Walang, walang may pake. So, ayun na nga po, mga kaibigan. Ako po si nasa baba. Makikita niyo yung pangalan ko sa baba or dito sa taas. Or doon sa thumbnail, basta malupit. Kasalukuyan po tayo ngayon nasa bahay, ano. So, ngayon po, pupunta kami sa Baclaran at Divisoria. Hindi ko po alam kung anong bibilin ko. Comment down below kung anong mas magandang bilhin sa Divisoria at Baclaran, no? Pero imposible mangyari yun. Kasi nakauwi na kami bago ko, mag-e-edit pa ako. Tapos, yun na, ipopost ko na mga, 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 gigigil na. Nakikita nyo, no? Di pa ako nagbibihis. Kasi ganun ako katap, kawalang iya. <laughs> Pero joke lang, bibihis tayo, no? Bibihis tayo. Maliligo tayo, no? Ito, hindi pa ako tutublas, oh. Ah, grabe ang baho. Sige na mga, kaibig, mga kaibigan, ano? Ayun po muna, ano? Maliligo muna tayo at magbibihis. Ako lang pala, hindi, walang tayo. Walang tayo. Alam mo yun? Maliligo, maliligo lang ako at magbibihis. In three, two, one. Eh. Nakikita niya yung iPad? Yun ako magte-teleport. So, boom! Di ba? Nakaligo na ako, nakabihis na ako. Ganun lang kabilis na mga kaibigan. So, ngayon, hinihintay ko na matapos maligo si Mami. At we're, we're good to go. Yeah. We're good to go. So, naimpake ko na lang ang gamit ko. Ayan yung mga gamit ko. Itong monopod na walang kwenta, hindi ko na ginagamit to. Dinala ko lang para pang cool. Payong, syempre. Mahilig talaga ako sa mga pambabae, pero yan lang ang pwede. So, ito yung jacket ko in case na umulan. So, ito yung bag. Kunwari, marami kami na pamili. Yan na. Yan na, no? Na. So, gaganyan na natin. Tapos, ganyan na natin bubuhatin yan. So, see you guys. See you guys later. Bye! Mm. So, ayun na mga kaibigan. Ready na po tayo umalis. Ayun na po yung aking mahal na backpack. Tignan niyo yung aking suot. Yan po, ano. Okay na. Ito, pamunas. Ito yung sombrero kong malupit. Ito yung relo ko. Dito sponsored. Okay. Kapal ng mukha ko. So, alis tayo ng bahay. So, nakikita nyo ka, karamihan ng aking vlog puro walang kwenta, ano. So, dito na po tayo, ano.
So ayun na po ano. Nandito na kami ngayon sa motor. Ang nanay ko na naman po ang nagda-drive. Diba? Pasensya na po sa hangin, no? Wala po tong mic. Mic to nasa loob. Mahal po kasi ang mic na binibili. Lahat po kami tatlo. Sa kami Divisoria, no? Kaya see you later na lang po mga kaibigan. Ito lang, ito lang po yung update, ano? So, see you guys. Bye! So, ayun po, ano. Nandito na po tayo sa tricycle para makapunta po doon sa Upper Bicutan para makasakay ng jeep. Yun lang po. Bye. Guys, guys, comment down below kung alam nyo to, eh, no? Wait lang, may papakita ko, may papakita ko sa inyo clip. Kung hindi nyo na to panood, panoorin nyo. Ito yung clip ko.
Wait, oh, ba't tayo umalis?
Bawal nga pala siya.
Uy, wait lang! Ayan, naiwanan. So, mga kaibigan, naiwanan po kami ng M R T dahil po bawal po siya sa babae.
Ito daw yung dream school ng anak ko. Pakikita ko sa inyo.
Dream School of Joaquin Puno. Diyan, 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 diyan. <laughs> Diyan, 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 diyan. Did you see that? Did you see that? That one. That one. Yan ang dream school ng anak ko. Yan. Yan. Ayan, oh. Makakarating din siya dyan. Yun lang po, no?
So, ayun po, ano, nandito na po tayo sa Divisoria, no? Kakain lang po tayo saglit. And we will go to the next store. Sa susunod store po, ano. So, wala pa po. Sa ngayon, wala pa po kami nabibili. Ito pa lang. Ito pa lang po. Yung tape, yung tela, tas yung ano-ano pong tape. Kailangan po, ano. So, see you na lang po mamaya, guys. Bye. Yun po ang pagkain namin, ano. So, yun muna guys. Paalam muna. Bye. Guys, ito pala nabibili ko po, ano. Itong pop socket na to, no. Share ko lang, no. Ito pala, tsaka itong bag na to. Lalagyan lang po ng mga gear ko bago. Para hindi na po na ako nanghihiram sa aking kapatid. Na kulay pink ang bag, no. So, yan po, nakikita nyo na lang. Ito po ang nabili ko. Worth three hundred na po itong dalawang to. Worth three hundred na po. So, yun lang ang masasabi ko sa ngayon, ano. Bye!